Hello guys, kumusta po kayo? Sana okay naman po kayo saan man kayo naroon. Ngayon magluto tayo ng pinangat na tilapia Tagalog. Pero bago simulan ng pagluluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking, di ba? Kung di ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon ay magluluto po tayo ng pinangat na tilapia Tagalog recipe. Gagamit tayo ng tilapiyang buhay na tilapiyang Tagalog. Tapos gagamit din tayo ng isang sibuyas, kamatis, siling berde, saka sampalok na sariwa. Gagamit tayo ng patis at konting mantika at asin. Tara, lutuin na natin. So ayun na nga guys, binitukan na natin itong tilapia at tinanggal natin ng kaliskis. Iniwan na natin itong sibuyas, sampalok, at kamatis. Gagamit tayo ng siling berde. Madali lang guys ang pagluto ng pinangat na tilapia Tagalog. Ilagay natin sa kawali. Ilagay natin itong sibuyas, kamatis, sampalok, saka siling berde. Lagyan natin konting tubig. Lagyan natin ng patis. Saka lagyan natin ng isang kutsarang mantika. So yan na nga guys, sinalang natin sa kalan. Antayin natin kumulo at lumambot yung mga sahog. Magbabalik ako. So yun na nga guys, luto na siya. Pagka nakita natin yung sampalok ay pumutok na, saka yung kanyang mata ay lumuwa na. Ibig sabihin, luto na yung pangat na tilapia Tagalog. Hanguin na natin. Bye-bye. Good vibes on and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching.